Ito oh, mga eroplano pa oh. Hmm.
Ang daming eroplano dito. Oh.
Hmm. Ginlaban sa mga gera. Geng! Pero parang tingin mo ang dilim, pero ang linaw ng kuha ng camera, ano?
Hmm, ikaw na.
Hindi, parang kasi nakatutok pala yung ilaw. Yan. Kala ko sarado, doon pala yung sa kabila. Ang ganda oh. Ito yung aking kasamang isa oh. Si Pangontra.
Mhm. Yung sabi mong pilayan, ito naman maglakad dyan, oo.
Ah, okay na. Kasi nga,
Oh. Panis.
ito yung isa oh.
Pili lang tayo ng masakyan nito.
Si Mildred. Ayan.
Uuwi na ng Pinas.
Ayan oh. Grabe. Ang ganda. Mga vintage talaga ng mga eroplanong matatagal na. Ginamit pa sa gera. Buhay pa rin dito sa New Zealand. Yung helicopter. Ayan oh. Hindi, ito. Tingnan mo. Pwede ka palang sumakay dun oh. Yan ang mga gera, laban. Hmm. Ayan. Ayan oh. Ang ganda. Hmm. Mga eroplano. Oh, sa ang ganda no.
Searchlight.
Ang ganda ng pagkalagay ng ilaw no.
Oh. Searchlight.
Ano si Mildred?
No, baka sumakay na ng eroplano yan.
Oh.
Black Hawk ata to. Black Hawk.
Ay, maganda.
Ganda rito ah. Sa museum, Air Force Museum dito sa Christchurch. Ang ganda Mildred no.
May maganda doon, no, yung ano, pag
Oh, pwede naman kitang kunan dun.
machine, machine gun.
Yan yung sakayan ng mga sundalo. Di ba? Yan yung sakayan ng mga sundalo. Sarap sana kung sarap sana kung pwede tayong sumakay dyan, ano?
Dalawa. Tatlo. Ito. Apat, lima, anim, pito.
No?
Ito. Walo.
Hmm, di, mayroon pa doon, sampu.
Meron pa doon?
Oh, tingnan mo, ganyan ang kabalyaan.
Magkabilaan yan. Sarap sana kung makakasakay tayo, no?
Squadron.
Squadron.
Squadron. Royal New Zealand Air Force.
Yan ang maganda din picture oh, kasi yung yung may tatak ano, New Zealand.
Alin? Alin?
Yan oh. Diyan ano tayo. Picture, picture to. Kita yung New Zealand aeroplano.
Oo. Ito, vintage na talaga to. Ito, yung sasakyan ni Boss Toyo. Binta mo kay Boss Toyo. Hmm.
Picture, picture. Picture muna.
Mapipicturean kita.
Kunin mo yung sa ano ha.
Mm.